Yan ba ang poste bilang babala? Kung saan nakasulat, babala, walang lalampas dito. Isang babala para sa mga naglalayag katulad natin? Yan na nga. Yan na nga, tugon ni Philip, sabay turo sa may poste sa bandang kanan ng aming barko. Isa siyang kababayan mula sa Rhode Island at isa ring Griego. Mayroon bang mabigat na dahilan upang magbigay ng babala? Ang bahaging iyan ng karagatan ay walang pinatatawad upang magpalubog ng barko, lalong-lalo na sa mga walang pag-iingat na mga magdaragat. Higit na mahirap lalo na sa mga papalabas ng Atlantiko, sapagkat sa bandang gitna ng kipot na yan, ang agos ng dagat ay sasalubong sa mga naglalayag at siyang magtutulak pabalik sa Mediterranean. Pero sa mga sandaling ito ay may hanging sang-ayon sa ating direksyon. Yan. Yan ang dahilan kung bakit tayo nagpagabay upang dumaan sa bahaging ito. Kapag nanatili ang ganyang panahon at ihip ng hangin, mararating natin ang Cadiz bago muling dumilim bukas. Sige, magpahinga ka na muna upang samahan si Michael sa kanyang relyebo mamaya. Si Michael ay isa ring kaibigang Griego at parang nakababatang kapatid ang aking turing. Tahimik ang paligid sa mga oras na iyon at walang maririnig kundi ang hampas ng alon sa tagiliran ng aming barko.
Kami naglalakbay sa mga oras na iyon upang mula sa Genoa ihatid mismo ang barko at ang kanyang tela na kargada sa may bagong may-ari nito, ang Casa de Contratacion. Ang kasa ay nagbabayad ng mas mataas kaysa karaniwan, lalo na sa mga barko. Ito ang may tanggapan sa Seville, Spain, at may hawak sa lahat ng buwis sa buong nasasakupan ng Espanya, maging sa ibayong dagat. Ito rin ang may kontrol sa lahat ng ekspedisyon at nag-aaproba kung sino ang pwedeng maging piloto ng barko. Kaming tatlong magkakaibigan, Michael, Philip at ako, ay susubok magpalista sa darating na Spanish expedition. At kung hindi man kami palarin, ay balak pa rin naming magpatuloy patungong Lisbon at doon naman magpalista para sa darating na Portuguese expedition patungong India. Natulog ako matapos mananghalian hanggang magdadapit hapon. Bumalik na lamang ako sa deck dahil sa pagpukaw ng aking mga kasama. Di umano bahagya ng aninag ang bayan ng Cadiz na aming pakay. Malapit nang lumubog ang araw, ngunit ako'y nakatitiyak na sasapitin namin ang pantalan bago magtakip silim. Maganda ang ihip ng hangin sa mga oras na iyon at sumasang-ayon sa aming direksyon. Tanda ito ng pagkaunat ng mga layag at ng lubid. Nalasahan mo ba ang tubig Atlantiko? Tanong ko kay Michael. Oo, at tama ka, hindi kasing alat ng tubig ng Mediterranean. Idinipa ko ang aking mga kamay at braso sabay wikang, nababatid mo ba kung gaano kalawak ang dagat? Sabay iling at sabing hindi. Batid ko ang agam-agam ni Michael. Kung iiwanan ba niya ang mga kinasanayan niyang trabaho sa nakalipas na labinlimang taon, sapagkat ni minsan ay di nawalay sa kanyang paningin ang pampang sa kanyang paglalayag sa dagat Mediterranean. Kaya't dama ko kung saan nagmumula ang kanyang pangamba. Sigurado ka ba sa ating desisyon? Wika niya. Ayaw mo bang yumaman at guminhawa sa buhay? Ang aking tugon. Natural, gusto. Gusto kong yumaman. Pero sa, sa isang banda, natatakot akong isipin na ang ating gagawin ay tiyak na ma- magdudulot ng tiyak na kapahamakan o dili kaya'y mitya ng ating buhay.
Tugon ko naman. Maaari nating pagpatuloy ang kasalukuyan nating gawain sa susunod pang isandaang taon, ngunit ako'y nakatitiyak na hinding-hindi tayo magkakapera o giginhawa sa buhay. Samantalang nariyan tuwing tag-araw ang mga Portuguese fleet na nagbabalik na puno ng napakamamahal na kalakal ang barko at galyon, tulad ng paminta, cinnamon, turmeric, cloves at nutmeg mula sa India. Gayon din si Haring Carlos ng Espanya na nagpapasasa sa mga ginto mula sa bagong tuklas na lupain. Oo nga, pero ang sinasabi mo yung mga hari at hari ng Espanya at Portugal. May nabalitaan ka na bang Greek na yumaman na kasama sa ekspedisyong yung nabanggit? Tanong niya. Wala pa. Pero hindi nangangahulugang imposible mangyari. Subalit ang totoo, kung gusto mong kumita ng malaking pera, doon ka magtungo kung nasaan dumadaloy ang pera. Pero ang pinangangambahan ko lamang ay baka hindi na tayo makabalik pa ng buhay. Halos ganyan din naman ang kapahamakan kung mananatili dito. Makalipas ang isang oras, narating na namin ang pantalan ng Cadiz. Halos puno ng galyon ang at puting layag ang pantalan. Hindi pa ako nakakakita ng ganito karaming galyon sa tanang buhay ko. Ito na kaya ang mga galyon na naghahanda patungong New World? Palagay ko'y sakto ang aming pagdating. Sininop ko ang aking mga gamit, ilang pirasong mga damit, ilang pirasong ginto, punyal at ang pinakamahalaga, ang aking gamit na rotieros at mapa. Ang rotieros ay isang librito na naglalaman kung ano ang mga dapat gawin ng isang marinero habang naglalayag. Binili ko ang ilan sa mga ito at ang iba'y aking ninakaw sa mga kapwa marinero. Kinakailangan kumitil ng buhay para lang maproteksyonan ko ang aking mga rotieros ay gagawin ko. Iniwanan namin ang barko sa mga katiwala ng bagong may-ari nito upang magtungo sa plaza. Sinasamantala ng mga kargador ang lamig ng klima sa dapit hapong ganito sa pagkakarga ng mga gamit sa galyon. Alam kong nabawasan na ang pangamba nina Philip at Michael sa mga sandaling iyon, dala na rin, dala na rin marahil ng kanilang nakikita. Isang kargador ang aking tinanong sa aming paglalakad. Kaninong galyon ang mga nakadaong sa pantalan? Tanong ko sa lalaki.
Kay Kapitan General Gil Gonzales Davila, sir. At saan naman ang kanyang tungo, tanong ko. Sa pagkakaalam ko ay sa New World, sir. Mukhang sinuswerte tayo, wika ni Philip. Mahirap umasa agad, tugon ni Michael. Magulo ang plaza sa mga oras na iyon, hindi magkamayaw ang mga hiyawan. Idagdag pa rito ang mga mus- musika mula sa mga taberna sa kaliwa at kanan ng plaza. Subalit ang nakapukaw ng aming atensyon ay ang sumisigaw sa isang bahagi. Ipinababatid ng sumisigaw na may mga bakante pang posisyon na kailangang punuan sa napipintong paglalayag ng Gonzales Expedition. Kulang pa, kulang pa. Sino pa ang gusto mag-apply? Mga seaman, mga marinero. Nangangailangan, malaking sweldo. Dito, lapit kayo. At dali-dali nga kami lumapit sa sumisigaw at ang wika ko sa wikang Spanish, Ginoo, ako at aking dalawang kasama ay bihasa sa paglalayag. Natutunan ko ang salitang ito sa ilalim ng Enduran College at idagdag pa rito ang salitang Turkish at Italian. Ngunit ang tumugon sa akin ay ang lalaking nakatayo sa tabi ng lalaking sumisigaw na aking nilapitan. Siya ay may magarang kasuotan. Tanong niya, saan kayo pinanganak mga Ginoo? Ang tugon ko, sa Rhode Islands, tugon ko. Kung binanggit kong Greece ay maaaring humaba pa ang usapan. Dahil lang ang aking bansa ay, ay nasasakop ng Muslim Ottoman. Sa pagbanggit ko ng Rhode Island, ay batid agad niyang Kristiyano ang kanyang kausap. Ha! Eh saka palang Griego! Ang mabalasik niyang tugon. Ipagpaumanhin ninyo mga Ginoo, ngunit mga Espanyard lamang ang tinatanggap namin sa, ex- sa ekspedisyong ito. Ah, wala kaming posisyon sa mga tagalabas katulad ninyo. Ngunit Ginoo, isa akong navigator at may sampung taong karanasan sa paglalayag sa dagat Mediterranean at gayon din ang aking dalawang kasama. Wala akong pakialam kung sampung taon man ang karanasan ninyo, kung hindi kayo Kastila o Basque, Catalonian o kaya'y Andalusian. Sa puntong iyon, itinuro ko ang rebulto ni Christopher Columbus sabay sabing, bakit siya? Isa siyang Italiano. Siya ang naatasan ng inyong hari. Kung hindi dahil sa kanya, papaano ninyo malalaman na may Amerika?
Ah, ang kulit ninyo! Ang dami ninyong sinasabi. Basta't umalis na kayo. Alis! Sabay talikod. Lubhang nagpanting ang tenga ko sa, pag, sa pangungutya ng isang ito. Gusto ko sana siyang dambahin upang ingudngod ng kanyang mukha sa lupa. Mabuti na lamang at pinigilan ako ni Michael. Sabay turo sa may bandang dulo ng plaza. Tingnan mo, may isa pang sumisigaw sa, sa dako pa roon. Halika, tingnan natin. Nang marating namin ang pwesto ng sumisigaw, ako'y nabigla sapagkat kilala ko ang recruiter na ito. Siya si Giovanni Batista, Batista di Polcevera. Sa puntong iyon, kasalukuyan siya nakikipag-argumento sa isang lalaki. Si Polcevera ay higit ng mas matanda kaysa sa akin. Nakilala ko siya noong nasa Genoa pa ako. May dalawang taon na ang nakakalipas. Narinig ko ang kanyang sabi sa lalaki. Ako'y nangangalap ng tauhan sa pahintulot ni Kapitan General Ferdinand Magellan. Bakit? Sino ka ba? Wika ng lalaking may magarang kasuotan at may mataas na sombrero. Giovanni Battista di Polcevera, ang tagapamahala ng Galyong Trinidad, ang pinakapunong barko ni Kapitan General Magellan. Sinong may sabing pagbawalan ako mangalap ng tauhan sa plasang ito? Sa kautusan mula sa Casa de Contratacion at ang hari na mismo ang nagpahintulot na mangalap ng tauhan sa lugar na ito. Eto, tingnan mo ang kasulatan. At matapos suriin ang papel, hmm, wala namang binanggit na maaari kang mag-recruit dito sa Cadiz, tugon niya. Ngunit nais ng hari na mangalap lamang ng Spanish kaya ako'y napadpad sa lugar na ito. Wala akong tutol sa sinabi mo, subalit huwag dito. Subalit nasuyod ko na ang lahat ng daungan dito sa Espanya. At kailangan ko pa ng maraming tauhan. Hindi mo ba nakita ang daming barko diyan sa, da- sa daungan? Higit na kailangan ni Kapitan General Gonzales ang mga tauhan mula dito. Dahilan sa katatapos na pandemya at sa dami ng tauhan na kailangan, mas lalong humirap ang pangangalap ng mga tao. Tiyak na magagalit ang obispo kapag nalaman na pinagbabawalan mo ako. Hmm.
Sige, mangalap ka. Pero yun lang mga dayuhan ang pwede mong kunin at bawal ang tagasigaw. Malinaw ba? Hindi yata makatwiran yan. Kung hindi mo matanggap, bumalik ka sa Seville. Pero kung tatanggapin mo, pinagbabawalan kita. Sa oras na mabalitaan kong tumanggap ka ng Spanish, palalayasin kita dito. Sabay talikod upang lumisan. At kami lumapit. Master Persevera, may alam akong tatlong marinero na gustong magpalista sa iyong armada. Sabay tingin nito kung sino ang nagsasalita. At isang ngiti ang namutawi sa kanyang mga labi. Albo! Kay tagal na kitang di nakita. At sinalubong niya ako ng yakap. Totoo ba ang narinig ko na naghahanap kayo ng posisyon at gustong magmapabilang sa armada? Ako at ang dalawa kong kaibigan, susubukan na naming magpalista sa armada ni Gonzales, subalit mga Spanish lamang ang kanilang tinatanggap. Ah, at sino naman itong mga kaibigan mo? Matamang sinipat-sipat nito sina Michael at Philip. Siya si Michael, halos kasabayan ko siyang naging marinero. At gayon din si Philip. Pareho silang nakakapagsalita ng kaunting Italian at Spanish. Walang problema. Ang mahalaga'y nakakaintindi kung paano maging isang mahusay na marinero. Sa palagay ko'y mapapakinabangan ko sila. Halika, doon tayo mag-usap sa walang nakaririnig. Ipinaliwanag ko sa dalawa na sila'y muli kong babalikan matapos namin mag-usap. At sila'y umalis upang humanap ng kantina makakainan at, na mapas- at mga pasugalan. Habang kami naglalakad sa isang uh, madilim na eskinita patungo sa kanyang tinutuluyan, may tatlong lalaking biglang sumulpot mula sa isang pintuan. Pigil ng dalawang lalaki ang isang lalaking nasa gitna, habang isa sa mga lalaki may hawak na espada at ang isa naman ay isang pistola. Wika ng lalaking nasa gitna, sa ngalan ng Espiritu Santo, wala akong alam sa mga ibinibintang ninyo. Kasunod, kasunod nito'y may isa pang lalaking lumabas mula sa pinto at nagsabing, huwag ka nang magpumiglas, sa presinto ka na magpaliwanag. Ngunit ano ang kasalanan ko? Sa puntong iyon may sumigaw mula sa bintana sa ikalawang palapag ng gusali. Ang sabi, isa kang Maranos, Diego, umamin ka na. At tanong ko, bakit siya tinawag na Maranos, bulong ko.
Hinila niya ako papalayo sa kaguluhang iyon. Ano ba ang nangyayari? Tanong ko. Isang investigasyon ang nangyayari. Ang lalaking iyon na pinararatangan bilang isang kumbersos. Isang Jew na nag-convert sa Christianity. Ngunit palihim pa ring namumuhay bilang isang Hudyo. Marami sa mga Hudyo ang nagsabing sila'y mga con- convert na at naging Kristiyano, subalit namumuhay pa rin bilang mga Hudyo. Ginawa nila ito noong nag-utos ang Haring Ferdinand na palayasin ng lahat ng mga Hudyo sa Espanya. Ngayon, ito ang pakay ng mga otoridad na linisin ang mga peking Kristiyano. Maaaring mayroon ngang mangilan-ngilan na konbersos, pero kadalasan ang nangyayari, bigla ka na lamang pararatangan na konbersos, lalong-lalo na ang iyong mga kapitbahay na naiinggit sa iyo. At nang sa gayon, makukuha nila ang anumang maiiwan mong ari-arian sa sandaling ikay mapatalsik o makulong. Ganyan ang gawa ng mga Diyos sa lugar na ito. Sabay lura sa kaliwang gilid ng kalye. Tugon ko, pero sa Greece, ang mga Muslim, Christian at Hudyo ay namumuhay ng payapa. Mas mabuting itikom mo ang bibig mo habang narito ka sa Espanya. Dito sa lugar na ito, walang tiwala ang mga Spaniard sa mga Portuguese. At gayon din naman ang Portuguese sa mga Spaniard. At pareho silang may galit sa Hudyo, Hudyo man o Moro. Kaya't lahat ng dayuhan sa lugar na ito ay suspect. Napailing na lamang ako. At ang isang nakakatawa, itong si King Carlos na apo ni King Ferdinand ay maitutur- maituturing ding isang dayuhan. Ang kanyang salita ay Pranses at bahagya lamang ang kanyang nasasabi sa wikang Spanish. Siya ay isinilang sa isang mahirap na bansa at ang kanyang mga tagapayo ay mula Olandes. Tama na yan. Ang gusto kong marinig ay tungkol kay Kapitan General Ferdinand Magellan at ang kanyang ekspedisyon. Sinapit namin ang kanyang tinutuluyan. Sa loob ay may isang malamlam na kandila na siyang nag-iilaw sa buong uh, kwarto. Matapos siyang umorder ng pagkain at tinapay para sa amin. Bakit naman ang lokal na Casa de Contratacion ay mukhang ayaw sa iyong uh, pag-recruit dito? Sapagkat si Magellan ay isang Portuguese, kaya marami ang walang tiwala sa kanya.
Maging ang obispo mismo ang nagsasabing sumasang-ayon sa kanya ay hindi kumbinsido sa kanyang ginagawa. Ang kanyang suporta ay maaaring may layuning makuha niya ang loob ni Magellan at nang malaman ang sikreto nito hinggil sa kanyang alam sa daan patungong pakanluran. Kahit nga ang Portuguese King ay nais pigilan ng kanyang ekspedisyon. Bakit? Dahil na rin sa kanyang alam at mga malalaman pa. Malaki ang pagkamuhi at pagkaasar ng estupidong Portuguese King kay Magellan, alam mo ba? Sukat bang sabihin ito na maghanap na lang siya ng trabaho sa iba? Kaya ayun, naghanap siya ng trabaho dito sa Espanya. Maaaring pinagsisisihan nito ang kanyang mga sinabi kay Magellan, sapagkat hindi niya napag-isipan na maraming alam si Magellan tungkol sa mga detalye kung saan dumaraan ang mga Portuguese fleet patungong India. Hindi bangat na malagi rin siyang matagal sa India hanggang sa Melaka ng maraming taon. Marami siyang alam na sikreto hinggil sa mga ruta dito. Maaari ba kitang mapagkatiwala sa, ng, ng isang sikreto? At huwag na huwag mo itong sasabihin kahit kanino. Magtiwala ka, ang tugon ko. Alam ko ang lihim ni Magellan na sinabi niya kay King Carlos. Anong sikreto? Mayroon siyang kababatang nagngangalang Francisco Serrao. Siya'y naging malap- malapit sa raha ng Ternate at tumulong sa mga gawain ng kaharian. At ang lugar ding iyon ang tinatawag na Spice Island at Moluccas, na nag-iisang pinanggagalingan ng cloves sa buong mundo. Mayroon ding mace at nutmeg. Mayaman sa spice ang mga, ang mga karatig lugar na ito at mga isla. Kapag makontrol ang kalakalan ng Spice Island na ito, kahit pa sa loob lamang ng isang taon, ay katumbas na ang halaga ng lahat ng barko dito sa Cadiz. Higit pang sanlibong beses kung isipin mo. Galing si Serrao sa lugar na ito. May siyam na taon na ang nakakaraan. <clears throat> Tinulungan niya ang Raha na magapi ang katunggaling raha ng isla ng Tidore. Nagawa niya ito sa kabila ng nag-iisang barko at isang kanyon at iilang Portuguese. E ano pa kaya kung gawin nating limang barko, hindi ba? Puno ng kasabikan ng mga mata ni Polcevera na naaninag ko sa liwanag ng ilaw. Hindi ba't isa siyang Portuguese? Walang problema. Kasalukuyan siyang nag- naglalayag patungong India.
Ayon din sa kanya, ang Ternate ay marar- nararapat lamang sa Espanya, sang-ayon na rin sa Treaty of Tordesillas. Kung gayon, nasaan ba ang Ternate? Ito ay kabilang sa mga isla ng Moluccas, sa kabilang bahagi ng mundo. Paanong mararating ang lugar na yon? Samantalang kontrolado ng mga Portuguese ang Cape of Good Hope sa Afrika. Di ba't ito lamang ang tanging daanan patungo roon? Katulad ng India at natural, pati na rin ng Moluccas. Ayon kay Magellan, mayroon siyang alam na daanan liban sa Cape of Good Hope. Sabi niya, mayroon siyang kipot sa dulong hilaga ng Brazil na siyang magiging susi patungong Moluccas. Nakita mo na ba ang mapa na sinasabing kipot? Ha. Hindi, hindi estupido si Magellan para ipakita ang mapang ito. Hindi niya ito ipapakita kung basta-basta, ng basta-basta lamang kung kani-kanino lang. At ako'y naniniwala na totoo nga ito. Naniniwala kang meron nga siyang alam na sikretong lagusan? Ako'y naniniwala. Maitanong ko lang, anong klaseng kapitan ba itong si Ferdinand Magellan? Isa siyang mahigpit, ngunit makataong pinuno. Lagi niyang isinasaalang-alang ang mga kapakanan hanggang sa pinakamaliliit na seaman. Mabusisi ang kanyang mga preparasyon sa mga napipintong paglalayag. Siya'y may isang salita at ginagawa niya ang nararapat bilang isang leader. Minsan na nga siyang na-stranded na shipwreck sa India. Ngunit hindi niya iniwan ang isa sa hanggang sa pinakahuli-huling seaman. Matapos dumating ang saklolo, ngunit isang maliit na bangka lamang, hindi niya iniwan ng mga tauhan upang iligtas ang sarili, sarili, kundi nagpaiwan pa siyang muli upang samahan ang pinakahuling natitira pang mga tripulante sa isla. Kung gano'n, nais kong magpalista bilang isang piloto ng barko. Ay, hindi ganun kadali yon, sapagkat ang kasa ang magsasabi kung sino ang tatanggapin bilang isang piloto ng barko o dili kaya isang uh, normal na seaman lamang. Hindi ko hihilingin kay Ferdinand Magellan na maging seaman ka lamang. Hihilingin kong maging isa kang mate para sa barkong Trinidad. Gaano kagaling ang mga kaibigan mong si Michael at Philip? Pwede siyang piloto o master o dili kaya mate. Kung sa gayon, imumungkahi ko kay Magellan na maging isa, isa siyang mate sa isa pang barko.
Nakatitiyak ako na magugustuhan ka niya. Magkano naman ang kabayaran, maitanong ko? Dalawang libo kada buwan at isang libo dalawang daan para kina Michael at Philip bilang seaman. At may dagdag pang dalawang sakong cloves bawat isa sa inyong pagbabalik. Dahil sa kanyang mga nabanggit at naikwento sa akin, ay nabuo ang aking pagpapasya na hindi na ako magtutubil, mag-aatubiling magpalista sa armada ni Kapitan General Ferdinand Magellan patungong Moluccas. Ang lahat ay pamamahalaan at sasailalim sa mga utos ni Kapitan General Ferdinand Magellan, maging Spanish o Portuguese, Greek or Italian ka man. Ngunit ang hindi nabanggit sa akin ni Paul Severa ay ang namumuo at namamagitang hidwaan kina Ferdinand Magellan at, ng, at ang obispong si Fonseca.